Magandang gabi po sa inyong lahat. May panibagong video naman po ako i-share sa inyo. Sana bago ang lahat ay mag-subscribe, mag-like, and share para updated po kayo palagi sa aking susunod na video. Ang i-share ko po sa inyo ay yung ritual po ito, ritual. Ay baon sa lupa ang ritual na ito. Tiyak na hindi ka titigilan. Hiwaga ng Pangasinan. Ito ay kung sino man po yung nagugustuhan po ninyo at kasintahan nyo o para sigurado na po kayo na gustong gusto nyo po ito, ito po yung gawin. Paalala lang po, sana pag-isipan mabuti bago gawin. Ang pamamaraan po ay dapat makita ang buwan. Gawin ito sa kabilugan ng buwan. Kumuha ng lalagyan ng garapon na may takip. Kailangan buhay na insekto. Papel at bulaklak na mabango. Kahit anong bulaklak basta mabango. At kumuha ng asin at lighter. Isulat sa papel ang buong pangalan ng all capital letters. Pwede po lang ballpen o itim. Katapos maisulat ay halikan mo ng 3 beses at ibulong sa papel ang kasabay ng liwanag ng buwan ay ang pagliyab ng pag-ibig mo sa akin. At ito ay sindihan ang papel at ang abo ay ilagay sa garapon na may asin at ilagay ang insekto na buhay at ilagay ang bulaklak na at takpan at ibaon sa lupa. Sana po naintindihan po nyo itong ibig kong sabihin sa ritual na ito. At ang ilalagay po nyo yung insekto, mamili na po kayo kung anong ilalagay nyo. Humuli kayo ng ipis na buhay tapos ilagay po nyo sa garapon. Sana po focus lang po tayo sa ating ginagawa at tiwala po sa ating sarili. Narito po ang ritual po. Ayan po ang kwan.
Pag gumagawa po tayo ng ganitong ritual ay sana po ako na nakakaalam, tayo lang po nakakaalam para malakas at bumisa po agad. Palagi po pakakatandaan, tiwala lang po sa sarili natin at para gabayan tayo ng Maykapal ating ginagawa. At ito ay paalala ko po, bago gawin po ito, pag-isipan mabuti po. Kasi pag kumapit po ito, wala nang bawian po. Sana po huwag makalimot mag-subscribe, mag-like and share para updated po kayo palagi sa aking susunod na video. Maraming salamat po. Shout out po sa inyong lahat. Shout out. Bye bye po. Bye bye po.